Ang ulam po ni Balot ay sinturis. Oh, kaiba po itong batang ito. Nag-uulam po yan ng sinturis. Ayan, oh. Ayan, oh, ang kanin niya, oh. Sinturis ang ulam. Oh. Nahiya pa ako magpa-video. <laughs> Oh. Yan oh, ang ulam ni Balot, sinturis.
Kaya sa mga oras na to ay makikita natin ang huli ng isda dito. Yan po yung gamit nila.
Kaya na, Balot.
Kanin lang.
Adi ka ulam mo sinturis.
Yung dory po yung hinuhuli nila
Lagyan ng sinturis. Ay, umayos ka dali.
dito, mga kabataan. So, tayo mamaya pag may nahuli.
Kaya na. <laughs> Yan o ang ulam ni Balot, sinturis. Ay, kaya na masarap ng kain ng batang ere. Ay, sinturis ang ulam eh, oh.
Paborito niya.